Kailangan namin i-support. Para Very good.
Naka-sleeve naman ako nag Basketball na.
Sa'yo, idol. Kailan?
Last week.
Lateral. Okay, sige, kaya. Mas madali yan sa'yo.
Walang hiya. <laughs> Bago lang yun sa kanya eh. Kasi di ba?
Hindi siya mas stretch eh.
Hindi, namamaga ka pa.
Oo.
Oh. Tingnan mo. Tingnan mo <laughs> ito, tingnan mo to. Tingnan mo yung portion na to. Oh, tingnan mo. Namamaga pa. Lapitan mo yung video ka na. Naka-video ba to? Ayan. Ayan, tutok na tutok. Ayan. Yan, mas nakaangat pa yan. Pero siyempre, that is normal. Bago pa, isang linggo pa lang eh. Pero yung mga ganito, madali lang naman ayusin to. Pero huwag kayong umasa na 0-0 kaagad. Yung ganito kalaking pain, malamang may matitira pa yan. Siguro maging ganito. Kasi nga, linggo pa lang under swelling pa. Ayan o. Kaya kita mo, pag pinipenetrate mo ng todo, hindi matuloy kasi nga humaharang yung ano, yung swelling. Siyempre, masasaktan ka. Pero pag in-adjust ko to, mamaya may pain pa to, pero konti na lang. Dito siya mas masakit sa lateral. Ito. Dalawa yung buto rito. Yan, dalawa yung buto rito. Ito, oh, yung pagitan na yan. Yung fibula. Ngayon, pagka umusog yung joint na yan, pag bininat mo, or kaya pinold mo ng todo, siyempre, masasaktan ka. Hindi to twisted knee sa'yo, sir. Hindi to twisted knee. Hula ko lang, ha? Hindi to twisted knee. Baka nga ito, gumalaw tong konti. Ay, ihahampas ko lang tong paa mo, eh. <laughs> Tanggal niya, ihahampas ko lang. Okay, relax lang, ha. Yeah, alam mo ito muna. Yun, perfect. Perfect. <laughs> Naramdaman mo? Mayroon may lumusot. Ayan na yun. Roy, kuha ang bandage. Ito kasi bago-bago pa. Malaki pa yung ano eh. Gigrip ko po to. Tsaka, ramdam na ramdam mo may umusog doon sa loob. Yun na yun.
Hindi pwede paglaro, sir, no?
Paano makalaro? May pinta yan. Mamamaga pa. Tsaka underswelling ba to pag inilaro mo to? Pagtapos mo maglaro, mamamaga yung mga stress na mga, yung mga nagsuswell na, pag pinagod mo yun, may stress yun, magsuswell palalo. Healing process ka na. Sabay na kayo maglaro, magantay muna kayo ng 3 weeks. Straight mo. Yan, pwede na yan. Oh. Oh, dinan mo.
Ano, hindi ko siya ma...
Oh, di, sagad mo ba? Oh, kita mo? Sabi ko sa'yo, shoot na yan eh. Pero siyempre, kailangan yung marunong ang mag-shoot nito. Kasi <laughs> hindi pwedeng basta ordinaryo lang eh.
Parang nung kami, sir, nagpahilot siya sa, ano,
Oh, natatanda ko nga, nagpahilot siya sa ano, di lalo ko napilay.
Yes, lalo na pilay.
<laughs> Oh, di ba?
Nung binalik na, okay na. Nung dinala sa'yo.
Eh, kasalanan niya, pumunta kayo rito eh. <laughs> Oh, idol. Pahinga mo lang. Okay na yan. Sige nga, stamp mo nga.
Hindi na yung makikita yun.
Tapos na, natutupi na, na-overstretch na. Okay, sige, mag-iingat.